Hi guys. Tayo ang panahon garan ang oh, di kami talisik. Init siya ba man? Dibang bang bang galupad lupad. Mm hmm nggak bisa ruplanu usik apa mag praktis dek aku keselina ruplanu, aku ready mag -practice. Christ man manok manong -man Christ diay. Eh? Ikaw humuli ka man diay ni. Ana si Papa magadugo ako gamay. So ako sa nihmulan himulan. Ug wala nang pabugnaw. Magduwa sa ko og lamas. Isip sa kasay niya. Then let's prepare the other ingredients. So guys, these are the ingredients. We have, what do you call this? We have onion, we have garlic, I'm gonna wash this. And then what else? I'm gonna choose this one. Magadobers, o manokers. Okay, hard pamintang daro. No? Saan ang ganyan? Sudaan na lang ganyan ulang. Sa pala, ingredients ani? We have Wait, no. siling labuyo. Sir, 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 <laughs> Ako ah, ni? Sure. We have Luya. Luya? Luya. Or ginger. Ginger. Asa, We also have. I'm gonna put this tomato. Just one. Okay, I'm gonna wash this first. I also wanted to put some lemon lemongrass. And wash it already. Addict lemongrass. Yeah, it's healthy. It's healthy. Happy Hibti. Okay, let's start with the tomato. Let's cut it with a... Like this size. a size. Cube. Cubes. Cubes. And then, itong silim labuyo, tanggalan lang natin ng ulo. ulo ba yun? I just don't I just don't want to cut the ceiling lab labuyo. Ganito lang. Tuwain. So guys, it's like sa little bit of a little bit of a onion bit onion onion. The onion, onion. Rings. Just onion Onion. na si Borneo eh. Dili lang kayo nakikinuhon. Lamit sa ng onion. Sa yon? masarap ang onion. At saka healthy din. Sunod, garlic. I have garlic here. Yeah. I'll wash this and then I'm gonna pinch this. Then I'm gonna fill it.

Tapos pipay ang lutong. Amo ba? mana? na, wala Apa? yo, ay na pani. Ah, oh, sige. Api ni, ni bentik, ka mo pa? Dagana ni bentika pa di. ni Ha? Dagana eh, Ini, apil ni. Ni ana mana? Bipi, Asam ni butang. Oh, ila entong sudanan eh. Na may

Daon niya. Skyplex ba niya ang sod kay manok? Oo, oh, pwede rama na. Okay, ah. it's a ito ito yung ah gizzard. Wow. Saktong na. Leeg. Duha ba? Kesa may doga yung mga maglaba. Abot na ba? ka ba? Oo. Oh. adobo na himong side chicken. Na-change ang mind sa akong father.